Katulad din tong kay boss, 1-1, sa bagay hindi naman kalakihan. Pero sayang kasi ito hindi ko lahat ikakabit ito. Huwag tayong tumingin dyan. Dapat talaga eh, yun nga sabi ko sa inyo, pag magkaibang presyo, magkaibang quality yan mga boss. Yun mga boss, gandang tanghali sa inyo lahat. Ayan, umulan na naman, oh. Putang basa na naman ang kalsada. Ayan si boss dumayo. Boss, taga saan kayo sir?
Taguig po.
Taguig, dumayo sa atin. Ganito, mga boss, bibigyan ko lang kayo konting kaalaman naman sa parts. Itong kay boss, may dala siyang sariling parts. Ayan, pa-refresh niya. Ito, ang binayaran niya lahat ay, magkano boss?
1-1. 1,000.
1,000
1-1.
11, madalit sabi. Siguro kaya, boss, ba't mo pala dito pinagawa? Tanong ko lang, tanong ko lang.
Ano, napanood ko lang sa ano.
Napanood mo lang ako.
Tapos dami ng malalayang sumusubok eh.
Sumubo ka lang din, no? Ganito mga boss, kasi may nagiging customer din ako. Pag hindi daw binili ang parts sa shop mismo na pinagawan, hindi nila ikakabit. Yun ang napapansin ko. Sa amin, kung may dala ka lahat ang parts, labor lang, nakakabit kami nun, boss. Walang problema sa amin, kahit hindi sa amin bumili, kakabit namin yan para sa inyo. Ngayon, ang pag-uusapan natin mga sir, 1-1 lang ang binayaran ni boss sa Shopee. Ayan, kompleto na. Merong base gasket, head gasket, timing chain, tensioner, guide, dalawa, valve seal, apat na barbula. Ayan mga boss. Bakit 1-1? Yan mga boss, ito talaga madalit sabi, kopya lang. Ano, bossing? Pinakita ko sa iyo ang pinakaiba sa aming parts, no? Dito naman, inano ko lang sa inyo para hindi mangyayari na katulad din tong kay boss. 1-1, sa bagay, hindi naman kalakihan. Pero sayang kasi ito, hindi ko lahat ikakabit ito. Halimbawa, katulad nito, ang guide niya plastic. Ang pinakita kong guide sa mga video natin, may bakal lagi, yung maiksi. Ayan. Ito, plastic yung kay boss, hindi ito pwede kasi mabubutas to. Lalo na kay sir, naka-manual. Ayan. Ngayon, ibabalik sa stock tensioner, timing chain. Itong timing chain, kahit ito'y kopya lang, pwede to kasi nakikita ko, medyo magandang klase pa. Pero kahit na ito'y local lang, pwede to. Para sa akin, pwedeng ikabit kasi may nakakabitan ko din ganitong timing chain. Tapos sa gasket, pwede rin to kahit local lang ang gasket. Valve seal, hindi tayo pwedeng magkabit ng ganito. Original lang ikakabit natin. Tapos sa valve, hindi rin pwede to kasi kung ikakabit natin to, mag-iibang shims, panibagong shims na naman ang bibilhin, apat. Ay ang apat ay 1,000 plus na. Wag na natin to kasi itong Kay Busing, ayos pa naman. Ayos pang barbula, hindi palapat. Dito mga boss, sa magtatanong bakit nakabili ng isang set sa mura halaga, ayun nga ang problema boss. Madalit sabi, local to. Ngayon, pwede namang ikabit lahat no. Ang problema, yung tibay, hindi natin masasabi. Baka mamaya pag uwi ni boss, pwedeng may bumigay, pwedeng isisi sa amin. Kaya ang ikakabit namin, ito lang ang pwede talaga. Timing chain, tapos valve seal. Pwede na rin tong valve seal na to. Ayan. Tapos sa piston ring naman, may binili din si boss bukod to, sir, no? Ito galing kay Berting. Ito original talaga to kay Berting. Tapos clutch spring. Ayan. Kung gusto niyo bumili, boss, kay Berting na kayo bumili. Kasi nakuha din kami niyan, pero medyo may kamahalan nga lang. Pero siguradong SGP yon. Hindi katulad ng huwag kayong tumingin sa... Saan kayo tumingin, boss?
Sa ano, oh, overseas, Shopee.
Sa rate. Marami talagang nabili.
Oo, marami.
Ayan. Ayun nga, minsan kasi, ayan, katulad dito, meron talaga nakalagay SGP. Huwag tayong tumingin dyan. Dapat talaga eh, yun nga sabi ko sa inyo, pag magkaibang presyo, magkaibang quality yan mga boss. Katulad ng carb namin, meron daw tag 350 sa Shopee. Ayun na nga, nasa sa inyo yon. Kung bumili kayo ng 350, nasa sa inyo yon. Basta ang amin, mahal. Ayan. Iba ang quality kasi mga boss. Tapos, ikakabit natin to sa mga nagtatanong ha, na kung sarili namin parts, ikakabit ninyo. Ikakabit namin boss para sa inyo. Yun lang mga boss. Maraming salamat.